Kapag meron kang ginagawang kakaiba, hindi normal dun sa ginagawa ng mga iba mong kasamahan, mga kaibigan mo, mga nakapaligid sa'yo, mga katrabaho mo, o pamilya mo. Sa una, pagtatawanan ka nila eh. Lalo na pag hindi nila naiintindihan. Be it kung bagong negosyo or bagong strategy na sinusubukan mo, usually, hindi talaga receptive yung mga tao. Pero pag napatunayan mo na na yung ginagawa mong yun, eh, nagbubunga ng resulta, then titigil na silang tumawa, titigil na silang mag-question. And tatanungin na nila, paano ba ba ginagawa yan? Ano ba yung ginawa mo? Pwede mo ba akong turuan? And makikita mo yan sa kahit saan eh. Like, yung mga pioneer, yung mga tao na may ginagawa silang kakaiba, sa simula, kukutsain sila eh. Like, yung nag-imbento ng eroplano, nag-imbento ng kotse, nag-imbento ng kung anumang item, sa simula, marami silang, kumbaga parang critic, mga kritiko. Pero nung ano na, nung napatunayan na nila na maganda yung ideya nila, then lahat na yun ng mga tao gumagaya na. So, isipin mo lang yan every time na meron kang gagawin na kakaiba sa buhay mo.